Alright mga kabons. Ayan, narito na naman po tayo sa ating uh, piggery farm. At pagkatapos nga po ng ilang linggong ulan, ay ito po ang mga naging damo. Ayan, no? Napakadamo na rin aking uh, babuyan ngayon. At ito naman yung aking inuutay-utay na tabasin. Ayan, yung pudpud lupa po, sagad sa lupa para matanggal yung mga ugat ng mga bagin. Ayan, mahaba-haba pa yung ating uh, lilinisin hanggang doon. Tapos doon sa kabila pa. Hindi po natin nahayaang uh, kumapal ng kumapal ang mga damo at napakahirap na naman pong linisin yan pagka nagkataon. Ayan, hanggang din eh. Yan na naman ang ating mga tatabasin. Ito oh, medyo sumusukal na naman at kailangan nating agapan. Ito hindi ko pa malinis ng ayos. Ito. Ayan. Yan ang ating uh, pagsusumikapang utay-utayin na linisin. Okay, ito ang ating mga baboy na malapit ng ibenta. Pang ano po ito, schedule natin ang ngayong katapusan ng July. Sana maganda ang kanilang timbang. Ayan. Mamaya-maya lilinisin na natin sila. Pero ito po ang ating paliliguan. Ito ang aking mga nahuling ito. Dahil uh, napakadumi na po ng ating mga baboy na ito. Ito po yung uh, sixty days ko bago paliguan mula doon sa pagiging buwik nila. So ngayon, paliliguan na po natin ito dahil uh, sobra ng dumi. At ito ay palagi ko lang pong winawalisan. Nililinis ko lang ng tubig yung kanilang uh, sahig. Pero yung baboy po ay hindi po natin pinaliliguan. Pero ngayon, paliliguan na po natin. Dahil talagang napakadumi na po nila. Ayan. Alright, samahan niyo po ako sa aking paglilinis ng aking uh, mga alagang mga baboy. Dito po sa aking uh, huling kinuha. Dahil uh, more than sixty days na po sila at kailangan na po natin silang paliguan dahil uh, ang panahon po ngayon ay hindi na po masyadong uh, uh, tag-ulan. So tigil-tigil na po ang mga ulan-ulan na yan.
Hindi na po masyadong umuulan, so kailangan na po natin silang paliguan at ang kanilang mga dumi ay kumakapit na sa kanilang mga katawan. So ayan, samahan niyo po akong paliguan natin ang ating mga alagang mga pattener. Alright, paliguan na po natin ang ating mga alagang mga baboy. Bababad muna natin at talagang napakatindi ng kapit ng dumi sa kanilang katawan. Power sprayer po ang ating ginagamit para mas madaling makatanggal ng dumi dahil yun po ay kapit na kapit na sa mga pader. Oh, kitang-kita nyo naman. Ayan. Ang una ko lang pong napansin nung una kong nung una ako nag-alaga ng baboy, dahil ayaw ko na ang mga baboy ay laging madumi. Kada makita ko ang mga baboy madumi, lagi ko silang pinaliliguan. So medyo nagka-problema po ako doon dahil uh, ang mga baboy po ay laging may ubo at saka sipon. Ay pagkagayon po ay pinanghihina po ang baboy at hindi po kumakain ng ayos. So medyo yung po ang aking naging lesson learned nung una po ako nag-alaga ng baboy. Kaya ngayon, uh, nagtanong po ako sa mga matagal na mag-aalaga ng baboy. Ang lagi nilang sinasabi sa akin, hayaan mo nang madumi ang baboy. Basta malinis lang yung kanilang sahig at tulugan, okay na yon. Lalo na pag ang baboy ay medyo mga bata pa, ay huwag mong hahayaang laging nababasa at napapaliguan. Dahil yan ay inuubo at prone sila sa mga sakit dahil sa sobrang bata pa nila. So hindi sila pwedeng mababad sa tubig. Kaya po ganun po pala yung nangyari sa aking unang pag-aalaga ng baboy. Yung aking po mga baboy ay uh, medyo nagkaroon po ng ganong mga problema. At uh, medyo nagpanic po ako noon dahil as a first timer po, Wala po talaga akong uh, idea, malawak na kaalaman sa pag-aalaga ng mga baboy. Pero ngayon po, in the process, dahil sa mga nangyari nga po sa akin iyon, so nagtanong-tanong po tayo sa mga veterano na natin mga kaibigan na nag-aalaga ng baboy kung ano po yung pinakamagandang gawin. At yun nga po ang naging, uh, kahit sino po ang maitan, matan, mapagtanungan ko, yun po ang sinasabi nila sa akin. Huwag na huwag ka magpapaligo ng mga baboy na sobrang babata pa. Ang baboy nga naman ay magandang tingnan pagka malinis, pero sakiti naman. So mas mabuti na itong ganito. Uh, hindi naman masyadong malinis ang ating mga baboy, pero malulusog, ano? At uh, wala silang mga sakit. O magkaubo man sila, hindi sila hindi ganun katagal. Minsan uh, isang araw lang okay na. Meron naman tayo mga vitamins, no, na naka-ready para sa mga nagkakasipon at nagkakaubo. So ayun. So kaya nga po sinunod ko yung kanilang payo at ito, ngayon lang ako magpapaligo ng aking mga alagang baboy ng after sixty days pa at pinaliguan. O ayan, oh. Napaka, napakadumi na po ng kanilang katawan. Pero sa mga napansin ko din, no, dahil itong mga baboy na ito ay sa tagal lang hindi naliliguan, hindi naman pala sila ganun grabe magdumi. Dahil yung mga baboy na yun ay uh, pag humihiga sa semento, nakukuskus yung kanilang katawan sa mga pader, katulad nito. Ayan, oh, kinukuskus nila yung pader nila, yung katawan nila dyan sa pader. So lahat ng mga dumi na nasa katawan nila, nawawala din yung iba, no? Natatanggal at dito pumupunta sa mga pader na ito. Ayan. So hindi na rin talaga natin na uh, kailangan paliguan ng paliguan ng mga baboy, lalo na kung hindi naman kailangan. Ayan. Dahil sila naman ay uh, nagse-self-cleaning. Ayan. Pag sila ay nakahiga dito sa sementong ito, lalo na pag ito ay bagong uh, hugas, ay dyan sila pagulong-gulong. Kaya yung mga dumi nila sa katawan, ay uh, sila na rin yung kusang nagtatanggal. Ayan. Pero ngayon, kailangan natin silang paliguan. Itong nakabiti na ito, abangan nyo po sa aking mga susunod na vlog kung ano po ang ibig sabihin niyan. Ayan, oh. Yan, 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 yan. Yan, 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 yan.
Alright, ito na po at tapos na po nating paliguan ang ating mga alagang mga pattener. Yan. So after uh, sixty more days. Yan, pagkatapos po, ani na po at mahigit na ani na pong araw ito. Mula po nung uh, kinuha ko sa kanila. Ito, ngayon lang po tayo nagpaligo ng ating mga pattener na bago. Ayan. So, lagi po natin tatandaan, ito po ay uh, base sa aking mga naging karanasan at sa mga naging uh, suhestyon ng aking mga kaibigang magbababoy, no? Na ang pagpapaligo po ng baboy, lalo na sa mga bata pa lamang na baboy, ay uh, iwasan po natin, lalo naman po kung hindi naman po kailangan kailangan paliguan, ano? Dahil para makaiwas po tayo sa mga sakit.
Ayun, yung pagpapaligo po ng sobrang aga sa ating mga alagang mga baboy. I mean, yung pagpapaligo ng uh, sobrang bata pa sila ay nagkakaroon po ng uh, epekto sa ating mga baboy. Maaari po silang magkasakit, ubuhin, saka sipunin, at manghina at mawalang gana sa mga pagkain. So, yun po. Sana po ay uh, may na-share po ako na kaunting kaalaman sa pag-aalaga ng ating mga baboy tungkol sa mga pagpapaligo po. Ayan, at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta po sa ating uh, YouTube channel. Maraming maraming salamat po, all things. Alright.